Aries, malungkot ang aura mo ng swerte sa ibang tao, kaya dapat ay nasa pamilya ka, hangga't maaari sa buong araw, dahil doon ka makakakuha ng aura ng katalinuhan, para magamit sa buong linggo. Sa mga kapatid, ay huwag kang umasa sa kanilang naitango o pagtulong dahil ang buhay ay kanya-kanya lagi, basta huwag magdaramdam at hindi ka rin mawawala ng grasya na dadalhin sa iyo ng gabay, para ikaw ay makaasenso pa sa buhay ang pinapahiwatig. At sa tahanan ay huwag ka na muna tumanggap ng bibisita, dahil abala lang sila para sa inyo, at makukuhanan pa kayo ng swerte, kaya walang kwenta, magkabisita ka ngayong araw sa tahanan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, dapat lang maging wise ka at masasabing magulang sa mga gagawin, dahil doon ka makakalihis sa mga kasama sa trabaho, na pwedeng gumawa ng suliranin sa iyo. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-two, number seventeen at number thirty-four. Taurus, ngayong araw ay maayos na maayos ang iyong katalinuhan, kaya gawin mo ang gusto mo ng mas maaga, kung meron man para hindi ka manghinayang kung biglaang mawalan ka ng other income, at saka mo bigyan ng kasiyahan ang pamilya, nang mas gumanda lalo ang aura ng laging magtutulungan sa bawat isa pagkailangan, at kung magkakaroon ng pirmahan ay tapusin mo kagad, dahil may maibibigay sa iyo ng pag-asenso pa sa ikakaunlad ang pirmahan. Sa iyong pera ay huwag ka muna magbibigay sa magulang at mga kapatid ngayong araw dahil para sa pamilya, ang pera kung sila ang iyong mabibigyan ay lalong gaganda ang grasya ng swerte sa mga inyong pera.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number twenty-four, number nineteen at number five. Gemini, ngayong araw ay ipagpaliban mo ang pakikipag-usap sa ibang tao, dahil hindi ka makakakuha sa kanila ng mapapakinabangan, at kung gumagawa ng plano ng isang pagnenegosyo, ay dapat mo pang suriing mabuti saan ka gagawa ng pwesto dahil ang pwesto ang mahalaga. Ang senyales pagmahalaman ang pwesto ay aayon sa mga iyong kagustuhan, kaya magagawa mo makaunlad sa negosyo ang pinapahiwatig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ay mahina ang aura mo ng pangunawa kagad ang pinapahiwatig, kaya dapat kang maging mas matahimik nang walang maging suliranin sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-eight, number thirty at number fifteen.
Cancer, may swerte kang makukuha kung may usapan kayo ng mga kapatid. Ngayong araw ang pinapahiwatig basta maging maunawain ka lang, at sa ibang balakin ngayong araw. At huwag muna ituloy sa ibang tao dahil gastos ang kayang maibibigay sa iyo, at paglaanan mo ng oras na makapunta kayo ng minamahal, sa bahay ng Diyos, dahil sa inyong ipagdarasal ay madami ang pwedeng maging makatotohanan, ang pinapahiwatig.
At sa iyong pera ay una ang minamahal, at magulang, kung ikaw ay magbibigay at sa trabaho kung may pasok ay umiwas ka sa kasama sa trabaho, na mahilig magbiro, dahil baka ikaw ay magalit ng biglaan, kaya sa trabaho na gawain mag-focus ng makaiwas ka sa problema.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Martes, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-six, number fifteen at number thirty-nine. Leo, mas mainam pa sa iyo ang maging isnabero o isnabera ngayong araw, sa makikitang hindi inaasahan. Dahil kung magkakasama kayo lagi ay magugulo lang ang iyong isipan ang pinapahiwatig. May okay kang aura para sa mga gusto mong gawin ngayong araw, kaya kahit family day ay pwede kang makipag-transaction. Sa trabaho, dapat ay wala kang paligoy-ligoy, kung papasok kung may makita ka na dapat na itama ay iyong gawin. Sa makikita sa kasama sa trabaho, dahil kung hindi mo maitatama siya sa mga maling nakikita, ay siya pa ang hihila sa iyo para mahihirapan makaasenso sa pangarap sa trabaho. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop sa ibang tao minamahal, at magulang ang pwedeng makinabang kung ikaw ay magbibigay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fifteen at number thirteen at number twenty-two. Virgo, mabait kang tunay kung sa ugali, pero dapat ay huwag mong pairalin ngayong araw. Kung kaya mong lumayo sa kanila ay gawin dahil kung yuyuko ka sa kanila, ngayong araw ay nakukuhanan ka ng mga swerte na para sa iyong kaginhawahan sa buhay, kahit pa sila ay iyong mga kapatid, kung hindi ka namang makakaasa sa kanila ng tulong ang pahiwatig, May maganda kang katalinuhan ngayong araw na pwedeng mong magamit sa pamilya, o sa ibang paraan, na pwedeng magbigay na kumita ng pera. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo, sa magagawang pagdedesisyon pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-four, number eighteen at number thirty-five.